Hello guys, good morning. First day sa ano, sa Pilipinas. Dito tayo dadaan eh. Ayan, first day sa Pilipinas at ihatid natin si Mika sa kanyang school. Ayan, daan tayo dito sa ano, shortcut. Ayan. At yun, ang bilis ng panahon no, Mick? Mick, after 2 years, matagal ba yung 2 years sa'yo, Mick?
Hindi.
Hindi ka nainip doon sa 2 years? Bago umuwi si Papa?
Hindi.
Walang ano si Mika eh. Wala siyang power niya kasi kagigising niya. Anong oras ngayon is 7:30 na. Ang pasok niya is 8 o'clock. Yan. So mamaya ulit guys, mamaya siguro gising na yung dugo ni Mika. Magano muna tayo, maghatid muna tayo. Okay. School niyan. Saan tayo mag-enter? Ito dito? Papasok tayo?
Pasok mo, pasok mo.
Oh, nakuha na pa si Mika. Bye, Mik! Love you!
Bye-bye!
Hello guys! At dito na naman ulit kami sa labas. At kanina paghatid ko kay Mika, eh nakatulog kami. <laughs> Nakatulog ako. No oras na ako nakatulog din. Siguro kagigising lang mga alas 2, no? Mga 2:30 siguro nagising ako. Siguro na bumabawi tayo sa puyat, no? Kasi nga ang laki-laki ng ang dami-dami natin puyat sa Israel, 2 days, tapos walang tulog, tapos yung flight pa hindi ka na makatulog ng maayos. So anong oras na ngayon? 4 o'clock. At susunduin natin si Mika Ching. Yan, puntahan natin sa kanyang school. Hindi ko alam, ipapadala pala natin ito. Yung LBC ni nung kaibigan ko, papa LBC ko yan. So, yan. Ako inarbor itong, aarborin pala natin itong pinadala ko kay Rapi na cup. Try kung ano, kasi kailangan ko na mag-cup, nakakalbo na ako eh. <laughs> Yan, sunduin muna natin siya. Si Mika. Si Rafael nasa Pampanga nag-aaral. So isa lang yung anak namin ngayon. Yun, ang ano nga lang sa ano, yung memory ko lang na nagstay sa akin dito sa ano, sa Tarlac sa pag-uwi ko bakasyon, yun yung memory nung 2 years ago, nung last na pag-uwi ko. Kaya pagkita ko dito sa ano, ang daming mga pagbabago within 2 years lang. Lalo na si Mrs. lalong gumanda. Char. <laughs> <laughs> Ayan, buladas eh. Konting pasipsip ng konti <laughs> para ano, bigyan niya tayo ng ano, ng pabonus. Ano eh. <laughs> Yan. So punta kami ng school niya at pick upin muna namin siya. Yan. At tingnan niyo yung Tarlac. Ilang views ng Tarlac. Kondipot. Ay, si Mika oh. Ay, si Mika oh. Mukhang pagod si Mika. Yo, nandito na kami kasama ni Mika oh. Yan. At saan tayo pupunta ngayon, Mika? SM. Anong gagawin natin sa SM? Magpapadala tayo ng padala. Padala sa friend, galing ng friend ni Papa. Yan. At syempre, alam mo na pag nag-SM, Nick, anong gagawin natin sa SM? Ka?
Kain.
Kakain. Gutom din ako, hindi pa ako kumain. Hindi pala ako yung driver ngayon kasi yung license ko, driver's license is expired nung birthday ko. <laughs> Kailangan natin pa-renew. Baka bukas pa-renew natin. At kasama si driver, Mrs. Yan. Nagre-reklamo na siya eh. <laughs> Driver ko daw. Driver ko daw siya eh. Yan. Paparenew tayo ng license soon. Yung kulangot ko sa ano guys, sa Israel, kulay puti. Dito sa Tarlac, one day pa lang ako. Wala pang one day, kulay brown na. Ilang weeks niyan, tingnan, kulay itim na. Let's go, SM. Ang bibilin mo, Mick? Anong flavor? Lasa mo ah.
Sago ube.
Ah, ube. Magkanong price ngayon? Ah, ito yung mga price nila oh. Okay. Uso pa pala, tagal na ng Zago dito ah. Nakakamiss dito sa SM. Nung last akong pumunta nung 2 years ago guys, is maraming sarado. Yan. Ace. Dito kami sa third floor to. Third floor to na yun. Second? Third to, third. Kuya, third floor to no?
Second. Second daw. Magkano kaya tong Terra na to? At matanong lang natin kung magkano. Hindi naman tayo bibili. Nagtatanong lang tayo eh. Nissan Terra. Oh, ang ganda oh. Tapos dito sa Nissan Kicks. Parang Fortuner eh. Maliit lang to.
A few moments later.
Oh guys, attack na oh. Ang sarap nito oh. Ampalaya. Favorite ko yan, ampalaya. Tapos yung in-order nila is pansit. Pansit canton yan no, Mick? Yan mo si Mika oh. Sarap ng kain niya. Oh, masarap, Mick. Dapat kain kang gulay. Hindi puro yung pansit lang. Hindi ka kumakain gulay? Di ba dati nung bata ka pa kumakain ng gulay? Oh, kain tayo guys. Oh. May garlic rice din, saka plain rice. Sinong may pakana kanina yung iniwan niyo ako? Sige.
Si Mika.
Si Mika? Ah, bakit na anong nangyari? Sige, explain mo nga.
Di ba nga nag-vlog ka?
Oo, nagbablog ako.
Oo, hindi mo kami pinapansin. Nag-vlog ka eh, nakapost. Ngayon, umakyat kami sa second floor.
Oo.
Paakyat na kami nagdan, no, hinahanap mo kami, pero siya tawa ng tawa.
Oo.
Eh, hindi, nagpaakyat kami ng second floor nga sa escalator.
Nagtago kayo saan? Ah, so umakyat na kayo.
So, pwede ka pa niyang tawagan, naiwan pa sa baba.
Naiwan.
Kaso tawa ng tawa. Sabi ko, may tawagan mo si Papa. Tawa ng tawa ng tawa. O, hanggang umakyat kami.
Nakaakyat ako. Umikot ako sa same floor niyan. Nahanap ko na silang gano'n. Saan na napunta yun? Sabi ko gano'n. Wala pa naman akong pera. Wala pa naman akong telepono kasi walang ibang SIM ito. Ito pala yung may pakana, oh. Ayan ang prankster. Ito ang prankster, oh. Ayan, oh. Yan lang, tawa pa ng tawa nung <laughs> kabalik ka. So, ang meaning daw guys ng LBC is Luzon Brokerage Company.
Luzon Brokerage Company.
Hindi ko alam yan, ah. LBC. Ah,
Mahirap po siya kasi bigkasin yung sa second word niya.
Brokery. Brokerage.
Parang ganun, sir.
Ano kasi yung, ano, yung kaibigan natin na papadala dun sa misis niya. Ah, papadala na. Magkano yung, ano, yung ganun box?
Yan, sir, minimum po 300 pesos.
300 pesos minimum. O, titimbangin yan, kikiluin.
Sa 3 kilo, 1 to 3 kilos, sir, naka-minimum po siyang 300 pesos po.
300.
Metro Manila lang po, sir.
Ah, okay. Yung Antipolo considered ng Manila yan, ah.
Metro Manila. Pwede.
Hi guys!
Dance ka daw, sir.
Ano sabihin?
Set! Ah, dance. Oh.
Okay, mga ano ko, dumating yung mga
Hi!
Hi mga kabayan!
kapatid ko. Itong bunso namin, yan, tsaka yung family niya. Ay, anak si Seth.
Hello! Hi ka! Hi ka sa... Hello!
Oh, hello.
Thank you.
Ay, ito si, ano, si Bay.
Snow White. Hello! I'm with Snow White.
<laughs>
And Owie.
Si Owie. Asa si mama mo, Owie?
Bye.
Si papa ko, si Erpat pala. Nagdala sila ng pagkain. Oh. Ay, sarap ah. Parang ginugutom ako.
Chicken.
Si Mika, oh.
Eh, yung sasabihan ko rin.
Ano tay?
Sasabihan ko rin mga rin. Yung sa
Yun. Yan. So dito sila, makikikain sila pero nagdala silang pagkain. Yan. <laughs> Ganyan sila, nagdadala sila ng pagkain, nakikikain dito. Mainit lang dito sa ano. Ito yung bahay namin guys. Ay, hindi ko bahay yung pinost ko nung sa page. Hindi ko bahay yon. Bahay ko to. Ayan yung bahay ko. Ayan. Oh, maliit lang yung bahay ko. Ayoko ng malaking bahay na katulad kay Lola at saka sa ano, sa bahay na yon. Pero try natin i-vlog yon. So guys, ayan. Nakalis na sila. Ito ang tambak, ang ano yan. Ako nakatoka sa hugasan ng plato. Kasi yung si Rafael nasa Pampanga, susunduin namin bukas. At napamukbang na naman ako sa sarap ng ano. Grabe yung dinala nilang chicken, oh. Ayan, oh. Yung chicken dito sa amin na sikat na chicken is ano, yung Tessis Grill tsaka yung Andok's. Ang mahal daw, nasa magkano yung Andok's nga eh? 350? Hindi, Tessis yata yung 350. Oh, ito 280 lang daw to. Pero ang sarap. Mm. Tapos nagdala sila ng root beer. Talagang napamukbang na naman ako. Nangyari na naman yung ano ko, yung diet natin ngayon. Kaya wala naman. Dito sa Pilipinas ang hirap mag-diet. At wala lang, masarap kumain kasi <laughs> pagdating na lang sa Israel doon tayo magda-diet. Okay, so ganyan muna yung update ngayon. Maghugasan muna tayo. Tapusin muna natin yung hugas. Tapos mag-upload tayo ng videos. Okay? Thank you, thank you for watching guys. Dito ko na matatapusin nating vlog. First day, second day tomorrow. See ya. Litraot. Bye-bye.